Kung si Kristo'y namatay ng Biyernes ng hapon, lalabas Sabado na yon. Ang reckoning sa Hudyo, pag lumubog ang araw, ibang araw na yon. Hindi kagaya sa atin, mamayang alas 12 ng gabi, dun palang mag-iiba ang araw. Sa Hudyo, hindi. Ang pangingili nila ng Sabat mula sa paglubog ng araw ng Biyernes hanggang sa paglubog ng araw ng Sabado. Kasi ang araw nag-uumpisa sa kanila sa paglubog ng araw. No? Eh kung si Kristo'y namatay ng alas 6, inilibing siya ng alas 6 mahigit, ibig sabihin, Sabado na siyang nalagay sa libingan. Eh pag nabuhay siya ng Linggo, wala pa siyang 2 araw at 2 gabi. Mamamali sa tanda na kanyang ibinigay. That is a sign. It must be exact. Basahin natin ng 12:39 ng Mateo.
Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanila, "Isang lahing masama at mapangalunya ay humahanap ng isang tanda, at hindi siya bibigyan ng anumang tanda, kundi ng tanda ng propeta Jonas."
Ayan, sa makatwid, yun eh tanda, it is a sign that was asked by the Jews. Humihingi sila ng tanda. Eh siyempre, kung tanda, dapat matupad yan in detail para mapaniwalaan na talagang tama ang sinabi ni Kristo na siya'y mapapasailalim ng lupa 3 araw at saka 3 gabi.